So guys, ito yung shell nga tawag sa amin guys, pungsod. Pakita din niyo. Kita. Tanawa gabi kung layo. Lapit. Okay lang. Ito naman guys yung bilikan. So magano tayo guys? Mag-adobo. Kasi sa palengke guys, wala kami nakitang ano ng langka kag ano ng gabi. Wala kami nakita, mag-ano tayo guys. Ito, adobohin na lang natin. Yan yung pinaka option na lang natin. Marami to guys. Ayan o. Nalaga na kanina. <clears throat> Tatanggalin na lang natin. Unahin natin to yung bilikan. Ito yung bilikan. Lapit lang tanay.
Ah.
Lapit lang kamera.
Mm.
Yan. Yan guys oh. Laki oh. Tingnan nyo. Malalaki. Malaki kumpara sa daliri. Kita na eh. Yan. Mas malaki siya kumpara sa daliri. Mas malalaki to. Yan oh. Tapos guys, meron pa to siyang laman na naiwan. Yung kanyang tawag na ano, yung pinakabituka niya. Masarap to. Ito yung binabasag namin. So yung makatatanggal yan mamaya, pag babasagin mo to yung pinakapuwitan ng ano, pinakapuwit niya. So maya, matanggalin natin yan mamaya. Dito lang gulubutang, no? Dito na lang, oh. Dito natin ilagay. Yan. Okay. Yan. Maya na natin tanggalin yung ano, yung Tagalog kasi para makarelate yung iba na hindi nakaintindi ng Ilonggo. Ilonggo kasi kami guys. So, ayan. Yung iba na kukuha rin yung puwet niya, yung iba hindi. Yung matataba kasi hindi matatanggal yung puwet ng ano, pinakadulo, hindi matanggal. Pero yung merong iba matatanggal din naman. Masarap yung pang ano, pangpulutan. Pangpulutan. Subutan na kay wala man kun. Wala sang langka, kag ano, gabi. <clears throat> Ganyan guys ang pagtanggal. Masarap yan adobohin. Gawing sisig. Sisig. Ay. Ay, madala sa sulod. Ang puwit. Ang puwit.
Ang ano karon ko na. Mabili. Galing kami guys ng palengke, wala kasing ano mabili na gabi or langka kasi yun sana yung pinaka ano nito, yung gabi at saka langka. Wala talaga. Na dapat kanina pa palang umaga, yung maaga ka pa pumunta doon sa palengke para makabili ng gulay. Wala na kami naabutan. Pero ito na lang yung ano, gawin natin guys, sisig. Sisig na adobo. Adobo na ano. Parang gawin natin sisig to kasi hiwa-hiwain natin ng maliliit. Ito guys, sa ano to, sa dagat to nakukuha. Sa mga ano, bato-bato din, meron din sa mga batuhan to. Kasi parang naaanod sila papunta doon sa dalampasigan. Galing doon sa ano. Nakukuha din to guys sa laot. Itong ano na to ng pungsod. Kasi sumasabit to guys sa ano, sa lambat. Ito yung mga ano niya, mga sanga-sanga niya, yung mga nag-ano sa lambat. Kaya nakukuha to sa lambat. Yung sa pangisda na lambat. Kaya nakukuha sila. Mas malalaki guys yung sa laot, mas malaki dito. Tapos kulay itim yung kanilang ano, shell. Namo ni gini. Bilikan niya na ano-ano na magkuha man. Sibagay din. Pato nakaon nila ang ano, ang kuan. May ganda na yung mga kuan, no? Ha? Nami man. Sarap to pang pulutan guys. Yan po, bilikan oh. Tirahin natin yung bilikan. Gawing sisig. Ada man na classmate Jed. Hindi ko na makamukha basket, hindi ko na basket. Adlaw naman eh.
Kena.
Kaya, Ito nga, nagpamasket kami ya. Ayaw kami basket. Bata pa kami. Dapat bakod kamo. Hindi kamo yung mga asi-asi. Bisan di mayanay lang. Pare-parehas ng kadagko. Tanda man mag-shooting, tanda man. Ayan. Shooting ang importante ginaya eh. Pang ano ginaya. Shooting. So ito guys, ready to cook na. So yan guys. I-ano na natin. Lulutuin na natin.
Ano yung lulutuin natin ngayon guys, yung bilikan at pungsod na shell. Yan na naman yung ingredients natin guys. Bawang, sibuyas, at kamatis, at konting sili na maanghang. So ayan guys. So iadobo natin. Yan. So guys, mabilis lang to lutuin. Kasi hindi naman to ilalaga. Alam nyo guys, yung lasa nito, pag hindi mo nakita, pag tinikman mo, sasabihin mo talaga na pork adobo. Ito yung shell na klase na shell na to. Yan, pag ginadobo mo, kala mo pork adobo yung lasa. Sana, yan, masarap din yung luto ko. So guys, pa-comment na lang kung ano ba tawag sa inyo to, at saka anong luto na masarap dito para masubukan natin next time. So thank you guys sa inyong panonood. God bless. So yan na guys yung Finished product natin. Yung niluto natin guys. Parang sisig. Yan guys oh. Pero shell yan. Kala nyo pork, pero shell yan guys. So yan guys. Thank you.